What's up mga boss? Ah, bago na po itong trabaho nun. Triumph din nga seven six five. Wala siya nga motor. So kani ah, wala na akong ipakita tong yun sa pagporma ng kuan muffler kay balo naman siguro mo. Sa mga wa kabalo, ah, tanawa lang ninyo akong ban video mga boss para kita ninyo ginaunsa na ako na pagporma ng nga na nga mga tambutso. Ang kana gina welding na nako ang iyahang kuan na, iyahang muffler tip niya para sa butanganan sa iyahang screen. So mapansin ninyo nga murag dako-dako gyud kaayo na iyahang bangag sa iyahang tambutso. Ana oh. Kay gusto sa tagya banha jud. Kay unsaon man nimo ng big bike kung ang tingog mura na pug kuan e-bike. <laughs> Yung murag wa jud wa jud tingog. Ah, gusto niya nga banha jud niya para madunggan jud daw pod sa highway kay para safety pod para sa iyaha. O kana sa lubot na pod na nga side. Na siya. Okay. Human. Na siya mo na na siya. So pabuhat ta kang Master kuan Dok Dok Doki. <laughs> Si Master Doc ug kuan screen niya para tuloy-tuloy ang ligaya. <laughs> So kana nakat na na ni Master Doki na. Shout out sa mga Dok. Mm, kana. Thank you kayo. Nya sansanan dayon og kuan fiber aron buo og tingog. Okay. Kana symbol na iyahang kuan muffler. Na-rivets na. Kinkin no. Simple lang ba? <laughs> Uh, na rivets. Salamat day kang Dandy Boy na pagtabang sa kuha sa pag-rivet sana. Butan yung bata oy. <laughs> Okay. So pag humana na ana, hambog gamay, pahambog gamay. <laughs> Ipasa na na nato ka Master Joker. Kay siya na po'y magtubo ana. Okay. Ani may diri sa Tri-R. Anmi. Anang sa tawag ana? Equal equal labor ba tawag ana? <laughs> Comment lang ninyo kung tama ba akong ikuan. Pangyawit diri. <laughs> So kana ya, butanan niya adapter ang iyang stock nga kuan kay kuan naman na ini. Kanang mid pipe o kung anak nga hilig mo kuan no, po Shopee. <laughs> Gangyo na pud og Shopee. <laughs> Uh, kana. Weld na ni Master Joker na.
Okay. Na buhatan na niya tubo. Mid pipe, gibuhatan na niya mid pipe. Sa mga gusto magkuan pabuhat diha ha, adto lang mo sa branch namo sa Tri R Indangan, Tri R Mount Apo, Calinan ug Toril. Ito lang mo, pa-schedule lang mo. Ug sa mga naay mga lisod-lisod nga ipatrabaho diha, diretso na mo diri sa Tri R Indangan. Parehas sa mga big bike or gusto mo na ipatig. Pero sige lang mga boss, kay maabot na ng panahon niya makabalo lang gyapon ang uban namo nga mga tirador diha sa uban namo nga branch. Pero kabalo na gud sila, kulang na lang namog machine. Nga kuan-kuan pa mi gamay, tigom-tigom pa gamay, kaluy-an di ay sunod tuig. <laughs> O kana, full weld na. Hmm? Maayo kay mo finger si Joker ba? <laughs> Huh? Piti-piti lang agi niya pagka finger sa tig ba? <laughs> Okay. Ah, tao na. Humana na, sound check, sound check. Kay daghang nangitag sound check. Palag na pong uban na ni. Sound check.
Eh, kadami ko pala di. Amerika na ito. Oo. Why mo giilis? Oo.